Ayun, magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video naman ito, ibabahagi ko sa inyo itong ating gagawin dito sa ating sasakyan, Lancer Pizzapie. Dahil 2 taon ito napabilad sa araw at init, so nagkaroon siya ng acid rain. Kung kita ga sa camera, ayan. Basta may acid rain yan. So ang problema nito, pagka umaga, kahit i-wiper mo yan, o pagka naulan, ang labo ng ating windshield. So napakahirap. So ngayon, binilhan ko siya nitong Watermarks acid remover, acid rain remover. So may kasama na siya yung plastic na gloves at saka yung pamunas. So ito muna ang part nito, yung aking kalahati ang aking lalagyan. So gagamitin kasi namin ito bukas kasi sira yung ating CJs. Gagamitin natin pang service sa ating anak. So ayan. So tatry ko muna itong kalahati para makita nyo yung magiging itsura niya na nalagyan natin at yung hindi pa, kung may pagbabago ka. So ayun. So madali lang naman to, lalagyan lang daw natin to. Tapos bubuhusan lang ng tubig, kikiskisin lang natin gamit ito. So hindi ko na ipapakita kung paano gawin. So update ko na lang kayo bukas kung anong kalalabasan nito. So ayun, magandang umaga sa inyo mga ka-auto. So ito yung ating nilagyan kahapon ng acid rain, nagtagaan. So tapos yung kabila yung hindi. So ganito na yung itsura niya ngayon. Pinasok ko kasi dito sa garahe. So nagpapawis siya doon nasa labas. Pero ngayon hindi naman siya nagpawis. Walang moist. Yan. So ito yung naka ano natin, tapos yung kalahati yung hindi. So sa loob, ganito ang itsura niya. Ayan na, ganyan siya kalinaw. Kumpara dun sa isa, ayan, iniipunan ng tubig yung isa. So mapapansin natin ito, makita ga sa camera. Are, medyo madilim. Makikita niyo sa camera, clear na clear dito sa part na to. Dito sa part na to, ayan, iniipunan siya ng tubig. Yan, kalahating ito. Kita ga. Ayan. Sana nakita sa camera, may moist siya. Tsaka iniipunan siya ng tubig. Acid rain dito, hindi. Clear na clear. So effective yung ating nilagay na Acid rain remover. So lalahatin ko na itong bintana ngayon. Pati ito, ayan oh. Kita. May acid rain. Yan. Ito mga koto. Yan. So clear na dito. Bahagya. Pero dito, ayan, kulabo. Kita ga. Kita sa camera, kulabo. Dito malinaw, ayan. So kailangan pa natin kiskisin pa to. Kulang pa. So lahat nito aking lalagyan na ng acid rain remover natin. Ito mga kaoto, malinaw na anggulo. Ito yung kanyang walang acid rain. So yan, ito nyo. Ganyan yung hitsura ng kanyang bubog. Tapos itong kabila, may acid rain remover yung nalagyan natin. So ayan, mas malinis siya. Ito hindi, ito nalagyan. Yan o. Kakaiba nila. So lalahatin ko na ito mamaya.